Magaling pa kayo. May magandang solar na.
Ay, oo na.
Hmm. Solar po. Hmm. Sili. Ba't kamukha ito ng aking manok?
Oo.
Ay, parang nadali yata.
Yan na.
Nadali yata ang... Bakit maliit na ang bahay? Bumaba na. Dati ay mataas naman.
Ay, mataas. Dati dito ay.
Yan, ano palang hayop yan?
Ay,
Kinakain din?
oo, kinakain din niya.
May buto?
Wala pa.
Ay, wala pa pala eh.
Walang
Bakit ang ganda ng bakod, wala nang makakalabas na manok.
Ay, wala na.
Ay,
Ang makalabas ng manok.
nako. Ay, tulog pa. Bakit tulog pa? Ah.
Hindi na, gising na.
Ay, tulog pa ang mga dalaga. Hindi pa makita sa loob. Bakit, bakit hindi? Paano pag tumayo? Nauntog na.
Ay, ganyan na.
Ganyan na lang.
Una.
Ayoko na lang ay maliit ang bahay, ay ganyan na lang.
Ay, siya. Ay, hindi na kasi sa loob.
Hindi pa nga kasya eh.
Nako. Ay.
Gagawa pa ng mataas para eh.
Daming kahoy ay.
Wala eh.
Mhm.
Hanggang mayroon.
Ay, kahit saan diyan. Ito po ang kanilang mga tanim na gabi. Laing. Ayan po. Malapit lang po ito sa lugar naming village na ito. Puro saging. Ayan po ang isa pang bahay. Ganyan lang po kasimple ang kanilang buhay dito. May mais. Ayan po, kabundukan na po yan, taas na yan. Simple lang po sila. Ayan na po. Ano, dalaga ha, pupunta sa bahay ha. Bibigyan na lang ng pera pagka kami bumalik. Ha? Tsaka maglala, mag-aano ko ng bigas doon pag nagsaing sa tatay. Isama nyo at para may pagkain ang ano, mababait na pusa. Ano? Bakit daan dito ang may paminta ditong ganitong kalaki?
Ay, kadiya.
Ay siya. Parang galing dyan sa kamukha ng dyan sa amin.
Yan na.
Ano pala itong may... Ay siya. Oh, pati ang aking hagdan nandito na.
Una.
Ay siya.
Lahat, lahat nandito na.
Ito po ay parang paminta. Ito po ay yung tinatawag na mamin, nganga. Ayan. Yan na po. Dito. Ano bagang ano? Sinunog.
Sinunog.
Barangay Sinunog, Sitio Sinunog.
Sityo.
Ay.
Sityo Sinunog.
Barangay Lantuyang. Asya, uuwi na ako. Hintayin na lang doon ha. Mamaya sasabihin ko kung paano. Okay, mamay. Ako'y maglalakad na dito. Ay. Kukuhanin ko ang mga saging dito.
Yan na.
Ay, siya.
Ang maganda.
Ubusin ko yan. Gubat na dito, hindi ginagamasan.
Hindi na.
Nako. Ay siya. Ayan po. Ang munting village ng Sitio Sinunog, Barangay Lantuyang, Baco, Oriental Mindoro. Ito po. Yan po ang mga bahay nila. Ayan po. Kompleto po yung mga yan. May mga T V na po diyan. May mga solar po. Ayan po, may kuryente din po. Ayan. Ayan po ang mga native na baboy. Ayan po. Kik, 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 kik. Native po yan, hindi po yan baboy damo. Ayan po. Pasilip lang po ito dito sa aming Mangyan Village, dito po sa likod namin, sa lugar lang po namin. Diyan po ang babang niyan, yan po ang kapatagan. Diyan na po. Bababa na po tayo at maya maya pa daw po pupunta sa bahay yung ating mga dalagang mangyan na magtatrabaho. <clears throat> Yan na po, dito po. <clears throat> Yan po. Kita niyo naman po kung gaano kaganda ang view dito sa lugar nila. Kitang kita mo po ang mala ang malawak na kapatagan. Diyan po, at saka ang mataas na kabundukan. Ayan po.
Balik na po tayo sa bahay at madami pa tayong kailangan gawin. Hanggang dito na lamang po muna ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong pagsama at pagsubaybay. Ingat po tayong lahat at mabuhay po tayo. Maraming salamat po. Happy Holy Week po sa ating lahat.